Magandang araw mga kaibigan. Sa bidyong ito, tatalakayin natin ang iba't ibang ideolohiya sa politika at ang kanilang epekto sa ating mga komunidad.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Sa bawat batas na ipinapasa, sa bawat programa na inilunsad, at sa bawat desisyon na ginagawa ng ating mga leader, tayo at ang ating mga komunidad ang direktang naaapektuhan. Kaya mahalagang maintindihan natin ang mga prinsipyo at paniniwala sa likod ng iba't ibang ideolohiya. Tara, simulan na natin! Unang-una sa ating listahan ang konserbatismo. Ang mga konserbatibo ay naniniwala sa kahalagahan ng tradisyon, ng mga lumang paniniwala, at ng mga institusyong matagal nang nakatayo. Para sa kanila, ang mga pagbabago ay dapat dahan-dahan at dapat pinag-iisipan ng mabuti. Halimbawa, ang mga konserbatibo ay kadalasang sumusuporta sa mga batas na nagpapatatag sa pamilya, tulad ng mga batas laban sa aborsyon at diborsyo. Bagamat may mga nagsasabi na ang konserbatismo ay makaluma at hindi na akma sa modernong panahon, marami pa rin ang naniniwala sa mga prinsipyo nito. Sunod naman nating tatalakayin ay ang liberalismo. Ang mga liberal ay naniniwala sa individual na kalayaan at sa pagkakapantay-pantay ng lahat ng tao, anuman ang kanilang kasarian, lahi, o estado sa buhay. Ang mga liberal ay kadalasang sumusuporta sa mga karapatan ng mga kababaihan, L G B T Q plus, at iba pang mga grupong marginalized. Sa mga komunidad na may malakas na impluensya ng liberalismo, makikita natin ang pagiging bukas sa pagbabago at ang pagtanggap sa mga taong may iba't ibang pinanggalingan. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang Marxismo. Ito ay hango sa mga ideya ni Karl Marx na naniniwala na ang kasaysayan ng tao ay isang kasaysayan ng tunggalian ng mga uri. Para sa mga Marxist, ang mga kapitalista o yung mga may-ari ng mga kagamitan sa produksyon ay siyang nagsasamantala sa mga manggagawa. Ang layunin ng Marxismo ay ang magkaroon ng isang lipunan kung saan pantay-pantay ang lahat at walang pagsasamantala. Bagamat maraming bansa ang nagtangkang magpatupad ng Marxismo, karamihan sa kanila ay hindi nagtagumpay. Chapter four, Anarkismo, Kalayaan ng Walang Gobyerno. Ang susunod nating tatalakayin ay ang anarkismo. Ang mga anarkista ay naniniwala na ang lahat ng uri ng gobyerno ay mapang-api at hindi kailangan.
Para sa kanila, ang mga tao ay may kakayahang mag-organisa ng kanilang mga sarili at mamuhay ng mapayapa at maayos ng walang panghihimasok ng Estado. Bagamat ang anarkismo ay kadalasang nakikita bilang isang radikal na ideolohiya, marami sa mga prinsipyo nito, tulad ng pagbibigay diin sa kalayaan at kooperasyon, ay makikita rin sa ibang mga ideolohiya. Chapter five. Pasismo, Nasyonalismo, at Autoritarianismo. Ang pasismo naman ang ating susunod na tatalakayin. Ito ay isang ideolohiya na nagsusulong ng matinding nasyonalismo, autoritarianismo, at militarismo. Ang mga pasista ay naniniwala na ang kanilang bansa ay nakahihigit sa ibang bansa at dapat na pangunahan ng isang malakas at karismatikong leader. Ang epekto ng pasismo ay makikita natin sa mga rehimeng diktatorial na nagsusulong ng karahasan at pang-aapi. Mahalagang maunawaan ang mga panganib ng pasismo at labanan ang lahat ng uri ng diskriminasyon at pang-aapi. Chapter six. Feminismo. Pagkapantay-pantay ng kasarian. Susunod naman nating tatalakayin ang feminismo. Ang mga feminista ay lumalaban para sa pagkakapantay-pantay ng mga kababaihan at kalalakihan sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang epekto ng feminismo ay makikita natin sa mga batas na nagsusulong ng karapatan ng mga kababaihan, tulad ng karapatan sa pagboto, karapatan sa edukasyon, at karapatan sa trabaho. Ang feminismo ay hindi lamang para sa mga kababaihan, kundi para sa lahat ng naniniwala sa pagkapantay-pantay at katarungan. Chapter seven. Ekologismo, Pangangalaga sa Kalikasan. At panghuli, ating tatalakayin ang ekologismo. Ang mga environmentalist o ekolohista ay naniniwala na mahalagang pangalagaan ang ating kalikasan at ang mga likas na yaman nito. Ang epekto ng ekologismo ay makikita natin sa mga batas na nagsusulong ng sustainable development, renewable energy, at pangangalaga sa mga endangered species. Ang ekologismo ay isang panawagan para sa ating lahat na maging responsableng tagapangalaga ng ating planeta. At diyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa iba't ibang ideolohiya sa politika. Mahalagang tandaan na ang bawat ideolohiya ay may kanya-kanyang kalakasan at kahinaan. Ang mahalaga ay naunawaan natin ang mga prinsipyo at paniniwala sa likod ng bawat isa upang makabuo tayo ng sarili nating paninindigan at makilahok sa mga diskursong may kinalaman sa ating lipunan. Hanggang sa susunod na video.
If you find this video helpful, leave thanks comment in the comments section. Thanks for watching.